Sabi ko na, hindi niya alam eh. Saan ba yun? Pit pa magpinlan?
Ayun lang sa likod, sa may lambat lang na yan.
Diyan lang pala eh. Hindi kasi umuwi si Bobby.
Sa pagsikat ng araw, sa baybay dagat, hawak kamay sa ritmo ng bawat yapak.
May mga bit ano kaming ano, yo, dala-dala.
Sa bawat kwento at halakhak ng nakaraan,
Ako si Roberto.
Nakakamiss din yun ah.
ang dunong ng ninuno sa puso'y natatanaw.
Si Buyot pa nga kasama namin.
Magsagwan din. Walang sagwan.
Sa bawat hampas ng alon sa baybayin, may kwento. Kwento ng pag-ibig sa lupaing sinilangan at sa yaman ng dagat na bumuhay sa ating mga ninuno. Dito, sa maliit na isla, simple lang ang buhay. Payak, ngunit mayaman sa tanawin at damdamin.
Dito yan banda dati.
Sa bawat patak ng pawis at bawat pag-indayog ng sagwan, ay may awit ng kalayaan at pagkakaisa.
Mga taga-sagwan.
Kaibigan, samahan niyo kami ngayon sa isang munting paglalakbay. Mula sa paglalayag, sa payapang luok, hanggang sa pagtuklas ng mga hiyas na itinatago ng baybayin.
Kaya nga yan, yan ay kunti lang ang kukunin nila. Siguro thirty seconds lang. Tapos gawing haba, di ba?
Huwag kalimutang patuloy na sumubaybay at suportahan ang C F C Channel one. Like, share, mag-iwan ng komento, mag-subscribe. At kung kaya ng puso at bulsa, mag-join sa membership para mas lalo nating mapalago ang ating munting tahanan sa online.
Tag-iisa. <laughs>
Alas tres ng hapon, tatlo kaming nagkasundo. Ako, si Ma'am Jessa Francisco, at si Rogie Manlavi. Shoutout sa inyong mga kasama sa trip na ito. Medyo mataas pa ang tubig kaya hindi pwedeng basta lakarin. Sagwan mode muna tayo sa maliit na bangka. Alam mo yung tipong transportasyon na walang makina, walang gasolina, pero may libre ka pang cardio workout? Oo, ganun. Tipid sa pera, gasto sa pawis.
Habang nananagwan kami, ramdam mo yung tahimik na hangin. Yung tipong kahit wala kang kausap, parang may kausap ka. Kasi kinakausap ka ng kalikasan. Kung sa love life, ganito rin. Tahimik, pero may koneksyon. Pagdating sa kabilang dako ng look, heto na. Bakbakan na sa paghagilap ng mga mumunting pagkaing dagat. Iba-iba. May mga seashells, mga lamang dagat na minsan lang makita, at syempre, habang nakayukok at naghahanap, may kasamang tawanan at chismisan. Kasi alam mo na, kahit sa gitna ng dagat, may breaking news pa rin sa tropa. Habang naghahanap, napansin ko, oo, buhay pa rin ang baybayin ng ating isla. Pero aminin natin, medyo kumukonti na ang mga hayop dito kumpara sa dati. Parang mga tunay na kaibigan, kapag hindi mo inalagaan, unti-unting nawawala. Kaya't importante, mga kaibigan, na pangalagaan natin ang kanilang tahanan. Hindi lang ito basta huli at uwi. Ito ay buhay na dapat igalang para sa susunod na henerasyon ay makita at maranasan din nila. At oo, trip ito. Pero hindi basta trip na para lang sa sarili. Trip na may layunin. Trip na may aral. Kasi sa totoo lang, ang kalikasan ay parang pagmamahal. Kapag inabuso mo, maglalaho. Pero kapag inalagaan mo, mamahalin ka pabalik ng higit pa sa inaakala mo.
Lumipas ang mga oras hanggang sa kanluran na bumaba ang araw. Ramdam mo na yung lamig ng hangin at naririnig na yung bulong ng papalapit na ulan. Kaya't sumakay na ulit kami sa bangka at muling binaybay ang payapang look pauwi. Habang nananagwan, dala namin hindi lang ang mga huli, kundi mga alaala ng isang hapon na puno ng saya, kwento at pagmamahal sa kalikasan. Sa bawat pagbalik mula sa dagat, dala-dala natin hindi lang ang biyaya nito, kundi ang paalala na ito ay dapat ingatan. Kahit maliit lang ang hakbang, tulad ng paggawa ng mga ganitong content, naniniwala ako na kapag pinagsama-sama ang maliit na hakbang ng bawat isa, magiging malaking pagbabago ito para sa ating mundo.
Ano, what you mean siya mo? Matataba nga siya si Iming. Kaysa sa'yo eh. Siya mo oh.
Kaya kung nagustuhan ninyo ang aming munting paglalakbay ngayong araw, like, share, mag-iwan ng komento, at mag-subscribe sa C F C Channel one. At kung kaya ninyo, mag-join sa membership para mas lalo pa nating maipagpatuloy ang ating misyon na ipakita at ipreserba ang ganda ng ating isla at kalikasan. Hanggang sa muli kaibigan, ito po si Tito Iming mula sa C F C Channel one, nagpapaalala. Ang tunay na yaman nasa baybayin at puso ng taong marunong magpasalamat. Paalam!
C F C Channel one, tara at samahan.
May rainbow.
Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika, trending na balita, artistang lokal, galing ay nakita. Politika at bayan, sama-sama sa